Ano yung nilalagay mo dyan sa mic mo?
Ayos lang. Alright, what is up mga bap? So ayan mga bap, nandito po ako ngayon sa aming kademyahan. Ito po ang Compassion Center of the Sacred Heart. At meron akong plano ngayon mga bap. So dahil ngayon nagpa-practice po ang aming mga beginners. Nagsesession po sila, ang aming mga new recruits. Ayan. Meron po tayong gagawing kalokohan. <laughs> Habang nagpa-practice nga po sila dun sa loob, meron po akong gagawing kalokohan. <laughs> Ipaprank natin sila mga bap. So ayan mga bap, meron po ako dito ang dala-dalang stinky ass spray. Nagamit ko na to sa kanila dati guys. Tapos dala ko din yung uh, head head ng mic ko. Kaya muna natin mag secret secret. So ayan guys, dala ko din yung Boya microphone ko. Pero yung head lang, wala yung body niya. Baka lang to para kunwari meron tayong mic. Tapos ito, i-spray natin yung stinky ass dito sa mic. Tapos i-interviewin natin sila. So ayan guys, ito spray na natin.
Ang bango-bango, ang bango-bango,
Boom Bading Dessert.
detergent.
So ayan mga bap, lalaban natin to pagkatapos.
Ang bango-bango, ang bango-bango.
Ayan. Katap, ay. So dahil nagpa-practice pa yung mga So dahil nagpa-practice pa yung mga musician mga bap, yung mga majorettes muna. Puntahan natin sila. Ayan, pupuntahan natin yung mga majorettes namin dito. Kasama natin ngayon si Ella M. Dimitri at tatanungin natin siya guys. Dahil siya po ang nagtuturo ngayon sa mga beginners namin, tatanungin natin siya sa kanyang experience bilang isang instructor. So, yan ito.
Wow.
Kamusta ka naman? Guys, tatanungin natin siya kung ilang years na siya sa banda. eleven? So, kung eleven years ka na, edi pioneer member ka pala. Kasi yung banda namin guys is eleven years na. So, yan. Siya po yung nagtuturo ngayon sa mga majorettes namin. Oh.
Actually, ako po yung nagtayo ng banda.
Guys, ganito lang siya kaliit dati. Wala ka bang ano, na- na-experience na struggle sa pagtuturo?
Okay. Uh, guys, ayan. Kamusta na ka man? Kamusta ka pala? Game.
Wait lang pa.
Ate Joanna, kamusta naman po ang tinuturuan niyo sa banda? Ba't ka po naiinis? Kamusta naman sila? Vlog. Kamusta ka? Bakit ka o kamusta? Ay, bakit ka ayos lang? Alright mga bap, kasama natin si Bapang Vincent. Tatanungin natin siya kung kamusta ang kanyang third session eh. Third session nila ngayon sa practice nila sa banda, guys. Kamusta ka naman, Bap? Good naman. Ah, may, marami ka naman natutunan. Marami ka naman. <laughs> Papa Josh, kamusta naman ang practice?
So it's good inside.
Miss mo na ba tumugtog?
What? What?
Miss mo na ba tumugtog?
Yes, yes.
Gaano kami tumugtog? Malapit na ang kanilang piyesta. Ba, malapit na yung piyesta nyo.
Na kayo.
Kamusta? Marami ba?
Dala, magdala lang kayo ng baon.
Marami ba kayong handa?
Dala na lang kayo ng baon. Ano yung nilalagay mo dyan sa mic mo? Baon?
Kamusta ka naman, Papa Tyron?
Okay lang. Baon lang.
Mag-roll ka daw isang oras. Kamusta naman ang kamay mo?
Masakit.
Ah, uh, ano pangalan mo?
Erica.
Baba mo yan! Ah, ilang years ka na sa banda, Erica?
twenty-seven.
twenty-seven. Sige. Tumugtog, Erica Bongga. Kamusta ka naman?
Okay naman.
Par, interbuan ka mo, par. Kamusta yung first, ay, third session mo bilang musiko? Ah, ah, excited? Excited? Excited ka na ba? Na? <laughs> Kamusta naman ang first day mo?
Okay lang.
Excited ka na ba tumugtog?
Oo, kuya.
Talaga ba? Gano'n ka ka-excited? Angeli, kamusta naman ang inyong third session? Ito po, kapatid po siya nung nag-September ka siya naman. <laughs> Oh, masaya ka ba? Kuya Eugene, uh, kamusta naman po ang iyong pagtuturo sa mga bata? Masaya ka po ba?
Ah!
Excited ka na po ba tumugtog?
Kaya ba ba?
Masaya ka ba sa ginagawa mo? Masaya ka ba, kuya?
Lonya Patchen?
Eto po guys, dati po siyang trompetista, ngayon mag-shift po siyang horn. Kamusta naman ang iyong pag-shift sa horn?
Dars! Dars, ito guys, galit siya sa akin. Kamusta ka naman? Ayan, shoutout muna po sa mga bang natin at sa mga Dars natin. Shoutout nga po pala kay Dars. Ayan, Dars, kamusta ang iyong practice for today?
Pag-curious yun.
Kamusta ka naman?
Kuya, bakit may kano, kuya? Curious yun.
Ah, si ano, si Nancy. Nancy, kamusta naman ang pagbabalik mo sa Pampanga? Ano, ano, paano ka? O A kayo! O, di naman eh, O A. Ayan, Dars. Dars, kamusta po? Okay ka lang ba, Dars? Na, Dars? Shoutout mo muna yung mga, mga ka-Dars mo. Shoutout mo muna.
Shout out.